Viral ngayon sa social media ang di umano'y kwento ng mga kaibigan ni Vice Ganda kay Tita Cristy Fermin. Sa online show ni Tita Cristy na Showbiz Now na ay ikinwento niya ang di umano'y sinabi ng malalapit na tao kay Vice tungkol sa hininga ng komedyante. Tutal, tinatawag mo kaming tatlo na mga chismosong shaka, di ba? Okay, di ka namin papatulan, pero may ikukwento kami. Hindi mo kami mapipigil. Mga taong malapit sa iyo ang nagsasabi na ang hininga mo raw ay amoy imnal, sabi ng batikang manunulat, TV host, radio personality. Ang lakas-lakas ng loob niyang mementas. Diyos ko, kung alam niyo lang, ang tindi ng amoy ng hininga niyan, parang bulok na daga, puna ng bitter anang entertainment news anchor. Sa totoo lang, halos lahat naman ng tao, pag di maayos sa kanyang personal hygiene, especially pag di nagtutoothbrush sa umaga o every after meal, nagkakaroon ng bad breath. No ang Vice na maalaga sa katawan, malamang ay hindi lang ito nakapag-toothbrush o nakapag-candy man lang noong time na siya'y naamuyan ng di maganda. Kaya naman payo sa lahat, pag nasa labas at di abot ang toothbrush, mag-mouthwash o mag-candy muna para mawala ang anumang di kaaya-ayang amoy ng hininga. Samantala, ginanap kahapon, Saturday, February 11, ang Girl on Fire, isang segment sa It's Showtime at mula sa 10 wild cards, 6 ang napili para magpatuloy sa Grand Final sa darating na Sabado. Ang anim na mapapalad na tutuloy sa labanan ay sina Kay, Kim, Jelay, Hazel, Chole at Rica. Bongga ang nakaraang Girl on Fire dahil akala ng madlang people, Grand Finals na kahapon dahil sa pinaghandaan ni Vice ang kanyang costume. Tweet ni Shuichi Minamino, "Nanay ko, Grand Finals na ba? Yung costume din kasi ni Vice, pang Grand Finals."